Ay,
Wala ka pa.
Di ba?
Magpinsan pala to. Kayo, magpinsan kayo. Oo. Paano? Paano naging magpinsan?
Papa niya, papa ko.
Kasi si papa niya, tapos si mama ko.
Sa to, sa direct.
Baliktad.
Oh, bidala ka mapino. Pagpapabayaan na sa bata niya. Ay, kingaw.
Nabubulag ito bata mo.
Mama ko magkapatid.
Bala kamo, di kamo sweet. Suway man kamo. Huwag kayong sweet, maghiwalay din kayo.
Ay, kung sadi ka anak ko, alagaan ko ika.
Yeah. Pagka na siya sa bibi,
Kung sadi ka anak ko, alagaan ko ika.
Tagalog.
Kung dito ka sa akin, alagaan talaga kita.
Pakaunon sa ono.
Puta mo, sadi ka mag
Oh, welcome, Melissa, sa ano ko, sa channel ko.
Ben, si Melissa.
Bidang. Ha?
Oh, nagtatampo, di daw siya tinawag. Te, halika, te.
Di ka naman kasama sa
Te, halika, te, tatawagin ka namin.
Ate Bidang, tinatawag ka na namin.
Halika nga dito, may sabihin ako.
Nagbabalak nga kami sana punta ng ano, Mag-milk tea.
Hindi. Tawagin muna natin siya. Halika, te.
Magmi-milk tea.
Oh, yeah.
Oo nga.
Tatawagin pa lang namin ikaw kasi kumuha pa lang kami.
Balik ka muna doon. Tatawagin ka namin.
Nag-aantay nga ako kasabi-sabi magkakain daw kami dyan, magdala kami ng banig.
Ay, kanina pa kami dito.
Tapos iba yung nagpapansin dyan.
Oh, la. Oh.
Ay, mangga namin, nasan na? Nag-uusap kami doon kanina pa.
Tulog ka man.
Tayo doon.
Oh.
Ate Bidang.
Ano yan?
Hindi ako tinawag.
Ba't mo pinapagalitan si Kusina tapos si Jami?
Kuya nga. Yung dalawa, magtapos makabuo kami ng usapan.
Sorry na.
Ah, nabuo niyo yung usapan?
Oo. Hindi pa nga kami nag-uumpisa.
Bumuo kayo ng usapan.
Lay. Tama na, Lay. Na ano, na-Tupperware siya.
Nalinsan ka na. Ay, baka Tupperware ko butik.
Pero itong baloy.
Kapot!
Wala ka, Pepa.
Sige raw.
Bulgaw, no?
Iya mo, drone.
Argadan kita. Argadan kita.
Nagpagpapuswad ka mo.
Ano to? One, two, three, smile!
Tama na lang.
Seryoso man yan.
Seryoso na ka na, seryoso. Ibot nga ngani ninyo si ano, the youngest devil.
Ibot nga ninyo, tamo yan, ano, ay, gani. Ilagi sila pa si Rolly. Gina-expose sa hakutan.
Napabad ko ka ng sugot.
Nagulat si Nila.
Siguro ka, ikaw, no?
Bakal sa balaw.
Bakal sa itim. Portfolio.
Sa lighter. Oil.
Oh, amo na, amo na.
Sa video kita sa daga. Ising na, ising na.
Ibit nga ninyo si ano, youngest devil.
Ay, mulawin, makalayo.
Youngest but old.
Amo yan, anting-anting ninyo.
Lay. Before and
kaya.
Buko ba ano? Bunot.
Matay na ako.
Ay, peto ka nimo. Ang bidaro dito.
Lay, Lay, tama na, Lay.
Paano di mag-lock? Mi.
Asa, atas, atas, atas. Yan.
Si Kuya Vince.
The 50.
Hindi ba kami nagla-lock, Mi?
Mi, di mo naglalak, nag-iwag kaya.
Ay, ah.
Ay, hindi may kasalanan.
Para sa nagagalaw ako.
Ma'am, ano nga, bango nga. Ano, di pa na masyadong ano.
Ay, ano kaya para? 360.
<laughs>
Uy, nawaro pa doon.
Paano to? Ewan ko yun, kikibis.
Okay na to.
Ay, tapos sa graduation.
Saan ka diri? Sa titinda ba?
Kasi gilid-gilid kaya. Mga ignorante ko na kayo. Oh, pasado na kamo, nag-uusap.
Dali, pare mo kami picture.
Ang sana pag Ano, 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 muna.
Di man ako alis, be. Di ako alis.
Oo.
Compress na.
Wala ko na pang picture. Nagagarili na.
Ay, dude.
Si Tita, si Tita.
Naka-drone.
Oo, migsukol, migsukol. One, two, three, smile!
One, two, three.
Ito na muna, ibus rin.
Tagbakay, tagbakay!
Sina at ayun, si Mr. Teacher na.
Bleh. Sana. Sana.
Asa ka?
Ika ko.
Checkpoint.
Checkpoint. Masabay kailangan.
Asa ba?
Sa man na?
Mr. Teacher.
Ay. Sige, si Mr. and Teacher.
Wala mo na makita rin, no?
Nakitaan ko baga na itong ano, unang nga rin niya. Wa ko kaila.
Ah. Sana si Mr.
Ang teacher.
Mr. Teacher.
<laughs> Anya, nakatawa ka sa vlog ni Jame.
Oo, mo kita.
<laughs> Tanawa niyo. Tanawa niyo.
Nga sa vlog ni Jame ito.
Nga?
Si ka vlog ni Jame. Si ka butirgulan to pagka-vlog ha.
<laughs>
Sabi to lobat ang battery sa butirgulan lang to vlog to.
Ne, tanan, i-check kaya nimo da sa GoPro.
Di man ako ma-check. Di man ako ma-check.
Da, ma-check man.
Basta man ma-check ni.
Ah, grabe, basa.
Asa ma-check pindot ni. Tapos di sa video.
Patalo na mo, pre, no. Dugay na kay GoPro.
Asa banda?
<laughs>
Patal kay ka ba? Kana oh, tanawa ra ba palihog? Oh.
Oh. <laughs> Sige, ika.
Kare.
Oh.
Joke lang yan, ah, joke lang.
<laughs> Joke lang naman yan. Oh, ada na.
Nakasibin si nagbabad mo na si Bin. Ano usa man na?
<laughs> Dapat na sa usad pa katong usad. Sige, sige pa. Isa pa. To kay Alvin.
Mo guro ni. Puro Bata ni.
Ana. <laughs>
Saan mo to?
Si Alvin gani.
Kalog naman yung ulo niya.
<laughs> Taran mo na ron kay ang butang na sa cellphone magtuyok-tuyok kay ang iyang cellphone ibutang. Magtuyok-tuyok na ron. O post post po ra ba na yung mga kaubanan iyang gikuanan. Bisag way cellphone. Asa asa tudle tudle.
Wala, wala, oh, patay na di.
Wa pa.
Wa pa na. Tuyo na ka. Tudlo na ka ba? Eh, ina daw magpatay.
Pana pana pana.
Ano itong mini GoPro ko dyan?